Mga minamahal na kapatid, sa oras na ito ay lumalapit tayo sa presensya ng Diyos na may buong paggalang at pagpapakumbaba. Bago tayo manalangin, alalahanin natin na ang Panginoon ay tapat, makapangyarihan, at handang makinig sa bawat hinaing ng ating puso. Kung pagod ka, nalilito, natatakot, o naghahanap ng direksyon, ang salita ng Diyos ang magiging ilaw mo at proteksyon. Ang pinakamakapangyarihang sandata ng isang mananampalataya ay ang panalangin, at ngayon tayo ay maglalakbay sa tatlong banal na salmo, 91, 23 at 35, upang hilingin ang proteksyon, kapayapaan at tagumpay na nagmumula lamang sa Kanya. Naway buksan mo ang iyong puso habang inuulit natin ang bawat salita dahil ang Diyos ang gagabay sa bawat paghinga mo. Wakas ng bahagi. Ama naming Diyos, habang sinisimulan namin ang pagninilay sa iyong mga salita, isinusuko namin ang aming sarili sa iyong banal na presensya. Pinapanalangin namin na punuin mo kami ng liwanag at alisin ang anumang takot o bigat na aming dinadala. Sa paglapit namin sa Psalm 91, ipinapaalala mo na ikaw ang aming kanlungan at tanggulan. O Panginoon, itinatagubilin namin sa iyo ang aming pamilya, tahanan, kabuhayan, at bawat araw ng aming buhay. Naway takpan mo kami ng iyong makapangyarihang mga pakpak at ilayo sa anumang kapahamakan. O Diyos, Ikaw ang aming lakas at sa iyo lamang kami nagtitiwala ng lubusan. Wakas ng bahagi. Ang tumatahan sa lihim na dakong ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan. O Panginoon, sa salitang ito, natatagpuan namin ang kapanatagan. Kapag kami ay lumalapit sa iyo, wala kaming dapat katakutan. Ilayo mo kami sa mga bitag ng kaaway at anumang sakit na nagbabanta sa aming buhay. Takpan mo kami ng iyong mga pakpak at naway maramdaman namin ang init ng iyong proteksyon. Sa araw at gabi, maging sandigan mo ang aming kaluluwa. Turuan mo kaming umasa sa iyong katapatan dahil tanging ikaw lamang ang di nagbabago at laging tapat sa iyong bayan. Wakas ng bahag. Panginoon, sa gitna ng unos, ikaw ang aming kapayapaan. Hindi kami matatakot sa mga panganib na bumabagsak sa araw, ni sa mga karamdaman na gumagala sa gabi. Kahit libo-libo ang bumagsak sa kanan at kaliwa, ipinapangako mo na hindi kami maaabot nito.
Sa iyong salita, natatagpuan namin ang tunay na seguridad. Hayaan mong makita namin kung paanong ipinagtatanggol mo ang mga tapat sa iyo. Panginoon, Ikaw ang aming tahanan at sa iyo kami nananatili. Patuloy mo kaming gabayan at protektahan mula sa masasamang plano ng kaaway. Wakas ng bahagi. Diyos na makapangyarihan, salamat sa pangako mong ang iyong mga anghel ay ipag-uutos mo upang kami ay bantayan. Sa bawat hakbang namin, pag-ingatan mo kami mula sa panganib na hindi namin nakikita. Itaas mo kami upang hindi kami matisod o mapahamak. Bigyan mo kami ng lakas upang madaig ang bawat espiritual na kaaway. O Panginoon, Ikaw ang aming tagapagligtas. Kapag kami tumatawag sa iyo, Ikaw ay sumasagot. Sa oras ng kagipitan, hindi mo kami iniiwan, kundi iyong inaakay at binibigyan ng bagong pag-asa. Wakas ng bahagi. Ngayon ay lumalapit kami sa Psalm 23, ang salmong nagbibigay aliw at pag-asa. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. O Diyos, Ikaw ang gumagabay sa amin sa tamang landas at nagbibigay ng kapahingahan sa aming pagod na mga kaluluwa. Kapag kami ay naliligaw, tinutuwid mo ang aming daan. Kapag kami ay natatakot, Ikaw ang aming aliw. Dalhin mo kami sa berdeng pastulan ng iyong biyaya at sa tahimik na tubigan ng kapayapaan. Naway magtitiwala kami ng lubos sa mga plano mo kahit hindi namin nauunawaan ang lahat. Wakas ng bahagi. Sa gitna ng pinakamadilim na kagubatan ng buhay, O Panginoon, kasama ka namin. Kahit ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot. Hindi dahil sa kami ay malakas, kundi dahil Ikaw ay sumasa amin. Ang iyong pamalo at tungkod ang nagbibigay ng kapanatagan. Inihahanda mo ang mesa para sa amin kahit napapaligiran kami ng mga kaaway. Pinapahiran mo ng langis ang aming ulo, tanda ng iyong pagpapala. Hayaan mong umapaw ang aming puso sa kabutihan mo, O Diyos. Wakas ng bahagi. O Panginoon, ang kabutihan mo at pag-ibig ay susunod sa amin sa lahat ng araw ng aming buhay. Sa pangakong ito, natatagpuan namin ang pag-asa. Hindi kami naglalakad mag-isa sapagkat Ikaw ang kasama namin sa bawat yugto.
Naway maging tahanan mo ang aming puso at naway mamuhay kami sa iyong presensya araw-araw. Sa iyong kapayapaan, tinatanggap namin ang kagaanan at katiyakan na ikaw ang may hawak ng aming bukas. Hindi mo kami iniiwan at hindi mo kami pinapabayaan kailanman. Wakas ng bahagi. Ngayon, Panginoon, ay dinadala namin ang Psalm 35 sa aming panalangin. Ikaw ang Diyos na lumalaban para sa iyong mga anak. Ipaglaban mo ako laban sa mga lumalaban sa akin. O Panginoon, kunin mo ang iyong kalasag at sandata at tumindig ka para sa aming kapakanan. Ilayo mo kami sa mga taong nagnanais ng aming pagbagsak. Wasakin mo ang masasamang plano ng kaaway at iligtas mo kami mula sa mga patibong na hindi namin nakikita. Ikaw ang aming katwiran at ikaw ang tagapagtanggol naming tapat. Wakas ng bahagi. O Diyos, kapag kami ay inaapi o sinisiraan, Ikaw ang nagbibigay ng hustisya. Huwag mong hayaang magtagumpay ang mga nais manakit sa amin. Hipuin mo ang aming puso at alisin ang galit kapalit ng iyong kapayapaan. Sa halip na paghihiganti, turuan mo kaming magtiwala sa iyong hatol. Palawakin mo ang aming pananampalataya upang kilalanin naming hindi kailanman natutulog ang iyong mga mata at lagi mong nakikita ang aming mga laban. O Panginoon, ipaglaban mo kami. Wakas ng bahagi. Ama, hinihiling namin ang iyong mga biyaya, kagalingan para sa mga may sakit, lakas para sa nanghihina, direksyon para sa nalilito, at kaginhawaan para sa nabibigatan. Buksan mo ang pintuan para sa walang trabaho. Magdala ka ng himalang pinansyal para sa mga nagdurusa. Ayusin mo ang mga relasyong wasak at pagalingin ang mga pusong sugatan. O Diyos, Ikaw ang gumagawa ng imposibleng bagay at sa iyo namin ipinagkakatiwala ang bawat pangangailangan. Wakas ng bahagi. Na Panginoon, salamat sa iyong proteksyon, kapayapaan at tagumpay na ipinangako sa Psalm 91, 23 at 35. Sa pagtatapos ng aming panalangin, pinagtitibay namin na Ikaw ang aming kanlungan, pastol at tagaligtas. Naway manatili ang iyong presensya sa bawat tahanan at bawat puso. O Diyos, pagpalain mo ang nakikinig ngayon. Bigyan mo sila ng kapayapaan sa isip, ginhawa sa puso at lakas para sa bagong araw. Itinatanghal namin ang iyong pangalan at ibinabalik sa iyo ang lahat ng papuri.
Sa pangalan ni Jesus, Amen. Wakas ng bahagi.